Kanta na naman tayo. Kanta naman ng lola niyo. Bahala na sablay. <laughs> Mega love shout out naman dyan, mga idol. Halos lahat ay nagtatanong doon sa aming bayan, sa gitna ng kanluran ng aking pinagmulan. Sila'y nalilito, ba't daw ako nagkaganito? Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Magulang ko'y ginawa ng lahat ng paraan upang mahiwalay sa aking natutunan. Subalit iniwan ko ang binigay na karangyaan. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Musika ang buhay ng aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Kaya ngayon ako'y narito upang ipaalam na di ako nagkamali sa aking daan. Gantimpala'y di ko hangad na makamtan, kundi ang malaman tama ang aking ginawa. Musika ang buhay ng aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Musika ang buhay ng aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Ayan, thank you for watching, mga lodi. Pasensya na sa sablay.